JEMA GALANZA, binatikos sa kaniyang ginawa kay MAFE GALANZA at kay DEANNA WONG. Nagbago na nga ba talaga si JEMA GALANZA? At naging paladesisyon sa buhay ng kanyang kapatid na si MAFE GALANZA? At hiling ng mga fans ni Jema ay sana'y mawala na ang kanyang mga inis at puot sa kanyang puso. Bakit nga ba? Lahat ng yan ay ating alamin ngayon. Hindi nga nagustuhan ng marami ang ginawa at pagsisinungaling ni JEMA GALANZA sa mga tao. Ito nga ay patungkol sa iniidolo ng kanyang kapatid na si MAFE GALANZA. Dahil pilit na pinagpipilitan ni Maring JEMA GALANZA sa kanyang mga viewers nang iniidolo ng kanyang kapatid na si MAFE GALANZA ay walang iba kundi si Jia Morado. At hindi kung sino-sino man. At ang tinutukoy nga niya dito kung sino-sino ay walang iba kundi si DEANNA WONG. Kaya naman marami ang na-disappoint sa pananalita ni JEMA GALANZA sa kanyang ex na si DEANNA WONG. Narito ang buong video kung saan kinalungkot ng maraming fans ni Maring JEMA GALANZA kung paano ito magbitiw ng masasakit na salita kay DEANNA WONG.
Si Ate Gia po idol niya ha guys.
Sinabi nga ni Jia Morado ang iniidolo ng kanyang kapatid na si MAFE GALANZA.
Hindi po kung sino-sino.
At may sinabi pa si Maring JEMA GALANZA na napaghalataan daw umano'y nagsisinungaling ito.
Huwag ipilit. Huwag i-connect.
Alam naman natin na kahit noon pa man ay hinangaan at iniidolo ni MAFE GALANZA si DEANNA WONG. Bilang pareha sila ng posisyon na setter sa volleyball. Nakakalungkot mang isipin, ngunit naging paladesisyon daw umano si Maring JEMA GALANZA sa kanyang kapatid na si MAFE GALANZA. Narito nga ang mga naging reaksyon ng ibang tao sa ginawa ni Maring JEMA GALANZA kay Mafe at kay Deanna. May nagsabing sana hindi na lang daw nagsalita si Maring Jema na kung ano-ano. At may nagsabi pang nagbago na si Jema. Ngunit may iba pa ring mga netizens na pilit na inintindi ang sitwasyon ni JEMA GALANZA. Kaya naman humantong sa pakikiusap ang fans ng dalawa na sana'y mawala na ang inis at puot sa puso ni Maring JEMA GALANZA. Sa tingin nyo, naging sunod-sunuran nga kaya itong si Mafe kay Jema? Or ayaw niya lang talagang banggitin ang pangalang DEANNA WONG sa kanilang pamilya? Please comment down below.